Hello, what's up guys? It's me, Anthony James Ejusa. So in this video, pag-usapan natin kung paano ka magkaroon ng free 4,500 credit balance sa iyong Temu app. Okay, na pwede mong gamitin pang shopping for free. But before that, kung bago ka lang sa video na to, huwag mo kalimutan i-click yung subscribe button at saka i-ring na rin yung bell notification para ma-notify ka every time na meron akong bagong video. Now, paano mo makukuha yung 4,500 credit balance for free sa Temu app? So first, dapat maging affiliate ka. Okay? So paano ba mag-affiliate? So it's free lang. I-click mo lang yung link sa description box below. Pagkatapos, mapunta ka sa page na to. Tapos, i-click mo lang yung Get Started. Pagkatapos nyan, i-fill up mo lang yung form gamit yung email ad mo, Facebook, at saka mobile number. So once nagawa mo na ito, is pumunta ka na sa homepage mo. Okay? So once nasa homepage ka na, i-click mo lang o i-type mo yan sa search bar yung affiliate. Pagkatapos, i-click mo siya. So dyan, makikita mo na meron kang free 100 pesos agad, kagaya din nila. Okay? So dyan, makikita mo merong authorize. So ikaw, kapag meron kang 1,000 or more followers sa TikTok, YouTube, at saka Instagram, i-authorize mo siya. Okay? Once na-click mo yung authorize, mapupunta ka dito sa page. So, pili ka kung ano dyan, TikTok, YouTube, or IG. Once na-click mo yung bind, is meron siyang bibigay sa'yo na procedure. Okay? So, susundin mo lang yung procedure na yun para ma-authorize yung account mo. So, hihintayin natin 24 to 48 hours. Okay? So, once meron kang nakita dyan na approve, is pupunta ka na uli sa homepage. Okay? Tapos, makikita kang you nakalagay or me. I-click mo yun. Okay? So, tapos, hanapin mo yung credit balance. I-click mo yun at makikita mo, meron dyang mag-a-offer up to 4,500. Depende yan sa accounts mo na merong 1,000 or more followers. So, kung meron ka pang mga katanungan, just comment below at syempre, sasagutin natin yan. So, it's me again, Anthony James Ejusa, signing out.